Kung usapang kilig lang ang labanan, aba, hindi talaga nagpapatalo sina Vice Ganda at Ion Perez. Muling pinakilig ng real-life couple ang kanilang fans matapos mag-post si Ion ng isang sweet na mensahe para kay Meme Vice, at syempre, may pa-pick-up line pa na talagang swak na swak sa kanilang love story. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Ion ang isang litrato nila ni Vice at sinamahan ito ng caption na parang pang-romcom ang level ng sweetness. Kahit gaano ka kabisi, alam kong ako ang huling destination mo. I love you. Aba, kung ganito ang banat ng jowa mo, sino ba naman ang hindi matutunaw? Siyempre, hindi nagpahuli ang Unkabogable star sa pagbibigay ng kanyang matamis na sagot. Sa comment section, bumawi si Vice ng equally nakakakilig na mensahe. My love and inspiration, my choice and my decision. Walang nagpaawat. Sa loob lamang ng ilang oras, nag-viral na agad ang kanilang palitan ng matatamis na salita, at todo react ang kanilang mga taga-suporta. Ang Vice Ion Love Team ay isa sa mga showbiz couples na talagang minahal ng publiko dahil sa kanilang tunay na pagmamahalan. Sa kabila ng mga pagsubok at panghuhusga sa kanilang relasyon, patuloy nilang pinapatunayan na wagas ang kanilang samahan. Marami rin ang natuwa sa pagiging consistent ni Ion sa pagpaparamdam ng kanyang pagmamahal kay Vice. Simula pa lang ng kanilang relasyon, hindi na ito natakot ipakita ang pagmamahal niya kay Meme Vice, whether on screen or off screen. Kaya naman patuloy ang suporta ng madlang people sa kanilang dalawa. Sa dami ng love team sa showbiz, ang Vice Ion ay patunay na ang tunay na relasyon ay hindi lang tungkol sa kilig, kundi sa tunay na pagmamahalan at pagpili sa isa't isa. Hindi man sila ang typical na love team, ang kanilang realness at pagiging totoo sa isa't isa ang dahilan kung bakit mahal na mahal sila ng fans. Sa bawat pag-flex ni Ion kay Vice, hindi lang niya ipinapakita kung gaano siya ka-proud sa kanilang relasyon, kundi ipinaparamdam niya rin na si Vice ang the one para sa kanya. At syempre, ang tanong ng lahat, ano na naman kaya ang susunod na sweet banat ni Ion kay Meme Vice?